Guys, mag-beef nilaga tayo guys. Kaya ilagay ko na itong mga sahog guys. Yan. Yan ang sahog guys. Yan ang mga sahog. So, kalabasa, patatas. Okay. Yun. Yan guys, nalagyan na natin ng mga sahog guys. Kalabasa, patatas, at nilagyan din natin ng sibuyas, luya. Yan ang ulam natin ngayon guys, ngayong hapon, pang hapunan, pang dinner. Alam nyo ba guys, nilagyan ko siya ng kutsara. Kasi may ano to guys, teknik to siya guys para mabilis lalambot ang karni. Katulad, ng, katulad sa baka, beef. Tagal to maglambot, kaya naisipan ko guys, lagyan ko siya ng kutsara. Okay lang to kutsara guys kasi stainless to. So walang reaction yan sa pagkain. Uh, yan. Yan, additional ingredients natin guys. Dalawang siling mahaba. Tapos may uh, Baguio beans. Siyempre, mayroon ding sayote. Last but not the least, <laughs> uh, Baguio cabbage or Chinese cabbage. Siguro to, Baguio cabbage. Ayan. So, ilagay na natin siya guys. Ito ang pang-last kong ingredients sa beef nilaga with <laughs> pork. May halong pork yung nilaga ko guys. Yan! Ayan guys, dahil malambot na ang una, ang beef, pati ang pork, tapos yung kalabasa at patatas na nilagay ko kanina. So, time na ilagay ko naman tong sayote guys. Yan, sayote. So, dami yung ingredients ko guys ngayon. Dinamihan ko ng gulay para ma makakain ng mga anak ko guys ng mga gulay. Kahit sa katas na lang sa nilaga ko guys, malaking panay siya guys na makaano sila. Yan. Tapos pinakalas kong ilagay guys yung Baguio cabbage. So palambutin muna natin tong ano, yung sayote.
So, next, ilagay din natin ang bag, uh, Baguio beans. Yun, Baguio beans. Tapos dalawang siling mahaba. Ayan. Yan lang mga ingredients ko guys. So, may sabaw na naman tayo ngayong hapon. Yan. Gusto ko yung may sabaw talaga guys pag magkain. Kasi, makahigop tag sabaw, lalo pag init ng sabaw, papawisan tayo. So, pagpawisan tayo habang nagkain, lalabas yung mga toxin sa katawan. Mga lamig, lalabas yan. Yan. At saka masustansya to guys kasi maraming gulay kung nilagay nito guys. Katulad nito, Baguio beans. Kailangan half cook lang to. Tapos itong sayote, patatas. Tapos itong kalabasa. O, syaro. May sustansya na yan. So, ang ganda ngayon guys kasi malambot na. Kasi kanina ko pa ito na napakuluan yung mga karne. May halo tong karneng baboy. Para paiba namang recipe. Ayan. Mamaya ilagay ko yung ano guys. Yung Baguio cabbage. Pang last ko siyang ilagay na ingredients. Actually guys, may lasa na to guys. Kasi yung while pinakuluan ko siya guys, syempre, syempre while pinakuluan ko, may timpla na yan. May asin. Syempre asin number one yan. Hindi ako nagagamit ng bitchin pag magluto. Okay guys. Ayan guys, ilagay na natin ang cabbage natin guys. Yan ang pang last kong ingredients sa recipe ko ngayon, niluto ko ngayon. Ayan, mabilis lang to siya lutuin. Half cook lang ito. Ayan guys, sobrang dami guys, no? Gusto ko maraming gulay guys para masarap. Kasi pag ang gulay guys, patagalin natin sa ref, sayang, masisira lang, malanta lang. Ang mahal pa naman ang gulay ngayon. Kahit anong gulay, mahal. Kahit anong mga bilihin ngayon, ang mahal. Kaya kailangan kung mamimili, lulutuin talaga agad. Ayan, may ulam na tayo ngayong hapon guys. Sarap to guys. Oh, malapot guys, oh, dahil may kalabasa.
Mama, ma, naubos pera ko. Nagbili ako nito. Marami.
Huwag kasi magkain ng mga ganon lagi.
Ano na naman siya, te?
Dapat ang gibili nyo.
Mama, nakakainis yung siya, mama, mama.
Huwag kayo magsikain ng ganon nak.
Asan yung ano?
Ay, yan, sira.
Mama, saan yung ano?
Ayan.
Lagay ng tubig.
Takipan natin guys. Takipan muna natin. Ayan, takipan muna natin.
Mami, mama, ma.
So, luto na guys. Okay na, okay na to guys. Pwede na to kainin. Oh, sobrang ano na, lambot na. Oh. Tingnan natin sa ilalim. Oh. Oh. So, ang sayote, parang green na green pa siya. Ayan guys, oh. Okay, native tong ano ka? Ah, native. Native tong ano guys, yung beef. Maganda to sa ano, katawan natin. Okay guys, thank you for watching. Mwah.